Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kaming manghuli nito mga talangka dito sa lugar namin. At grabe guys, oh, sunod-sunod talaga yung mga talangka naming nahuhuli dito at nakarami talaga kami. Kaya nga kaagad kaming pumunta sa ating treehouse para makapagluto na rin. At syempre guys, para makafood trip na rin tayo.
So ayun, what's up guys? So for today's video nga guys, ay samahan nyo kami na manghuli ng talangka. Total guys, ay umulan kagabi dito sa lugar namin na sobrang lakas. Kaya ngayong umaga o tanghali, sumasabay dito yung mga talangka sa mga nakakabit sila guys sa mga patay na puno or nakalutang na, na kahoy. Yan. Samahan nyo kami manguha ngayon. Let's go, tara!
Tapos ayun na nga guys, ano, habang nagsasagwan pa nga lang kami dito, nakakita agad ako dito ng isang malaking talangka na nakadapo dito sa malaking dahon. Grabe guys, so sobrang to- solid talaga niyan at napakalaking talangka niyan. Tapos eto naman guys, maya maya lang nakakita ulit kami na nakadapo dito sa may kahoy na palutang-lutang. Ganyan nga lang pala sila guys dito, paano natin sila hulihin? Minsan guys, naglalangoy sila pero minsan guys, eh, nakakapit lang sila dito sa mga palutang-lutang na kahoy at mga dahon. Katulad guys nitong isa na to, naglalangoy siya. Kailangan lang guys, eh, may shoe kayo, mabilis talaga yung kamay nyo para dakutin siya. At eto na nga guys, sinipit pa nga ako nito pero hindi naman yan guys masakit kasi maliit lang naman guys yung sipit niyan. Tapos maya maya lang guys, dito naman may nakita ulit kami isang talangka na nakadapo ulit dito sa sanga ng kahoy. Grabe guys, so sobrang bait nga pala niyan guys minsan, pero minsan tumatalon din yan. Yung mga babaeng talangka nga pala guys, eh, sobrang tataba niyan at medyo mabait sila at hindi sila masyadong naninipit. Katulad guys ng mga lalaki, eh, sobrang tatapang talaga nila. Tapos dito naman guys, sa ilalim ninyo, kala namin wala nung tinaas ko guys. Grabe, isang malaking lalaking talangka pala yung nandito. Ganito nga lang pala guys manghuli ng talangka dito sa lugar namin. Kadalasan nga pala guys silang lumalabas pag gabi, pag umulan. Tapos guys, may medyo malaking high tide sa umaga. Talaga naman guys, pagkatino no, pagbaba ng mga agos ay sumasabay sila. Once in a blue moon nga pala rin lang guys nangyayari to, hindi lagi, kaya paswertehan na lang. Pero guys, pag lumabas naman to mga talangka na to ay sobrang dami talaga ninyong mahuhuli. Dito nga guys sa part na to ay marami rin kaming kasamang naghuhuli dito. Nandun lang sila sa mga una namin. Kaso nga lang guys, hindi natin sila napakita kasi medyo malayo sila. Napakarami rin nga pala guys silang nahuli. Siguro nga kami lang yung pinakamaunting nahuli dito. Pero sabi ko kay Dugong ay goods na rin naman yan at pwede na rin namin may ulam at may food trip yan. Kaya nga dali-dali kami nagsagwan papunta doon sa ating treehouse. Pagkarating nga lang pala guys natin doon sa ating treehouse ay kumuha na agad si Dugong dito ng panggatong at umakyat na rin kaagad kami dito para makapagsimula na rin kaagad kaming magluto. Tapos pagkaakyat nga lang guys natin dito sa taas ng ating treehouse, ito nga pala guys yung view. Tapos kung makikita nyo guys dito sa part na to ay medyo malakas talaga yung agos dito na pa-low tide. Eto guys, so sa kabilang part ay medyo malakas talaga yung agos. Yan guys ang dahilan kung bakit sumasabay dyan yung mga talangka at naglalangoy talaga sila. So ayun na nga guys, ano, pagkaakyat nga pala guys natin dito sa treehouse natin ay nagpasiga na rin kaagad kami dito ng apoy. Grabe, tuwan-tuwa na naman si Dugong sa part na to. Nakakamiss rin kasi guys kumain talaga ng talangka. Medyo matagal-tagal na rin kami hindi nakakatikim nito. Kaya nga ayun, sinimulan ko na rin kaagad magayat dito ng sibuyas at bawang. Ang luto nga pala guys natin dito sa talangka ay gagatan lang natin, nalalagyan natin ng kalubasa. Tapos ayun, nagisa na rin nga pala guys ako dito ng sibuyas at bawang habang naglalaro si Dugong dun sa likod ko.
Tapos nilagay ko na rin nga pala guys dito yung gata ng nyog. Nag-add na rin guys ako ng mga pampalasa dito, asin at paminta. Tapos eto na nga guys, ano, ilalagay ko na nga pala dito yung buhay na buhay nating mga talangka. Tingnan nyo nga guys dito sa part na to, yung mag-aakyatan pa sila, takatakas pa nga guys yung isa. Pero joke lang yung guys, hindi yan papatakasin ni Dugong, talagang hinabol pa niya yun hanggang doon sa ilalim ng aming treehouse kasi medyo malaki daw, sayang daw naman. Tapos ayun, nilagay ko na rin nga pala yung gulay nating kalubasa dito para lumambot kaagad. At after nga lang guys ng ilang minuto, luto na rin kaagad itong ating ginataang talangka. Grabe guys, sobrang solid niyan at napakarami niyang aligi, lalong lalo na yung mga babaeng talangka. Kaya nga pinaayos ko agad kay Dugong dito yung pagkakainan namin at pinlating na rin kaagad namin ito. May dala rin nga pala guys kaming bahaw ngayong araw at grabe guys, so ito nga pala yung mga pupudtripin natin. Sobrang sarap nga pala niyan. Syempre guys, wag natin kakalimutan magpasalamat kay Lord sa biyayang binibigay niya sa atin at sa pag-iingat palagi. Tapos ay na nga guys, eto na, tuwan-tuwa na si Dugong sa part na to. Kaya ngayong araw guys, isamahan niyo muna kami pumudtrip dito sa treehouse natin habang kumakain itong ginataang talangka. Grabe, sobrang solid talaga at napakatataba nga pala guys nito. Kitang-kita nyo naman guys talaga yung mga aligi nito, sobrang sarap. Mas malinamnam guys at mas masarap rin nga pala guys itong aligi nitong talangka para sa akin kaysa dun sa mga alimango. Kaya nga guys, favorite ko talaga to. Iba kasi talaga guys yung lasa nitong aligi ng talangka kumpara dun sa mga ayama. Tanong ko lang guys, kayo ba kumakain rin kayo ng talangka? Paki-comment nga sa baba guys kung anong gusto nyo luto dito sa mga talangkang ganito. Hindi ko na nga guys mapigilan sa part na to nang buksan ng buksan yung mga talukap nito mga talangka kasi grabe guys, sobrang tataba talaga at napakarami talagang aligi. Pwede pwede na rin nga guys itong papakin kahit walang kanin, pero mas masarap guys pag may bahaw ka talagang dala, talagang mapapapudtrip kayo ng sobra. Kagaya nga guys ng nasabi ko kanina, ngayon nga lang uli kami nakatikim nitong talangka guys kasi once in a blue moon lang talaga guys ito lumalabas dito sa lugar namin, pero sobrang dami talaga guys pag nagsilabasan sila. Huwag nyo nga pala guys kalimutang share tong video na to, baka manalo kayo ng konting pa-Gcash natin. Salamat sa panonood guys, kita-kits na lang ulit bukas. At oo nga pala guys, pakipalo nyo naman tong page ng mga tropa ko, itong Team Putik. Grabe guys, napakatindi nga pala nila magluto, kala mo naman mga Chinese. Ilalagay ko guys dito sa comment section yung link ng page nila, pakitingnan nyo na lang.
So what's up guys?
So ayun nga guys, ano, happy happy birthday nga pala guys sa lahat na may birthday ngayong araw na followers natin. At syempre happy happy birthday din kay Ate Vivian Ponte at kay Ate Rose Ann Pineda. Ayan, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Napadaan Lang Channel. Peace out!
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>